guys tingnan natin yung mga nabili namin kanina ito so na guys yung mga pinamili kanina sapatos ni Jean bola ito so, gusto nyo kasi ng bola tapos ito jersey with short uro medyas Ito lang yung Curry 30. Curry 30. Saka ito Ito. Idalan ko yung panganay ko ng Tribal. Wala yan, tribal. <laughs> tribal niya, tribal. Kaka, binilhan ko din yung sarili ko. <laughs> Siyempre, di mawala sarili ko. Meron akong belt. Ayan, meron akong belt. Meron akong high cover liquid foundation. Tsaka meron akong blush stick blush stick matte lip tint and then lipstick velvet para sa mama ko to kay mama tsaka foundation para sa mama ko din to tsaka perfect cover para sa ton perfect cover sa mukha no Tsaka para kay mama ko, eyeliner kasi mahilig siya magpapaganda. Lagay ko sa ito, holiday cover gift. Yan, thank you, thank you so much. Tsaka binilhan ko yung mga anak ko ng Jollibee. Jabi, jelly, jabi. Yang jabi, jabi. sa anak ko bapa babae. B pants. Yan, B pants. B pants. Yan. B pants. Ito. La mesa. Yan, folding table. Folding table siya, guys. Folding table. Yan. Ito, guys. Folding table. Shred. May la mesa na ako. Thank you thank you so much. Thank you for watching. Bye bye.